6DL2, no? Ito mga mix mga par, oh, pag nagtanggal kayo ng injector, ayan, yan yung injector niya. Ito unahin nyo, ito, ayan, tanggalin nyo to. Pag natanggal to, kasi dating natanggal na eh. Tanggalin mo, ayan. Tanggalin nyo to, ayan. Ito sa kabila, dito tayo. Pag natanggal to, katulad nito, ito ni mismo, hugutin nyo lang to. Pag hugot to, injector ng 6DL2 to. PAW 6DL2. Ngayon, pag nahugot na to, kasi nakakonect dito sa injection pump, tama to. Yan. Angat nyo na to. Lagyan nyo ng konting pulley. Yan. Ganun lang. Kasi dito siya nakatumbok yung ano. Yan. Ito. Ayan. Diyan nakatumbok kasi yan dito. Dito yan. Huwag yung bastang bubunutin to na hindi natanggal to. Masisira tong injector.